Aray!
Huwag ka maingay.
Ano ba to?
Huwag ka maingay. Itago mo na yan. Tago mo na yan. Regalo yan.
Kulang to!
Ah, huwag ka maingay.
Kulang to!
Oo, dadagdagan ko. Dadagdagan ko.
Oh, oh.
Oo, sige. Okay na.
Mga kabata helmet! <laughs> Mga kabata helmet, nagulat! <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, marami kasing nagtatanong sa atin, Videographer. Bakit nga si Mayora VP Leni nagpupunta pa ng Senado? Ba't nagka-courtesy call pa?
Oo nga naman.
Bakit meron pang mga parang partnership sa mga ibang ahensya ng government, for example, ng DepEd?
Oo. Oo.
Eto kasi yon.
Sa akin, walang problema to work with government pagdating sa programa. Pero siguro to join forces sa politika, maraming considerations eh. Una, syempre, sobrang disaligned na mga paniniwala namin as far as yung values, as far as yung klase ng leadership sa governance na pinapaniwalaan. So kung magjo-join forces, paano namin itatraverse yun? Kasi ang ayaw nating mangyari to send the message na just to win elections, isasantabi na natin yung mga paniniwala natin. So, sa akin, while I'm open to anything for the sake of the country, kailangan isettle itong differences na to.
Malinaw na malinaw naman mga kabatang helmet na sinabi ni Mayora VP Leni noon pa na okay lang na mag-work sa gobyerno, makipagtulungan sa government in terms sa mga proyekto, sa mga programa ng government.
Oo. Na makakabuti para sa taong bayan.
Yes. Kagaya nga ng DepEd, di ba? Di ba nga nabigyan pa ng recognition yung certificate si VP Leni, di ba? So, Angat Buhay ng DepEd.
Oo.
Kasi nga, may mga partnership sila, may mga collab sila in terms sa mga e-learning, di ba? Sa mga classroom.
Yes.
Pero, pag ang pinag-usapan na ay political party o yung magjo-join si Mayora VP Leni sa isang political party o partido in terms of politics, it's a no-no, videographer.
Ah. No, no yan. No, no yan.
Kasi sabi nga niya, malaki ang pagkakaiba, videographer, ng prinsipyo. Yung values kasi.
Unang-una dyan yung values ng...
Yes. Ni VP Leni.
Anong klaseng mga values yan?
Transparency, accountability, and good governance.
Yung pagiging honest.
Honest to godness.
Ah.
<laughs> Yung pagiging honest, di ba?
Ah.
Siyempre, it's a no-no na sumama or makianib sa isang grupo or political party na ayaw ng honesty is the best policy. Kaya nga pinatanggal yung mga visual aids sa classroom.
Oo. Ay, good news! Pwede na silang ikabit ulit!
Ah, pwede na!
Yes!
Woo!
Woo!
Eh kasi syempre, hindi na yun ang sekretaryo ng DepEd. Iba na ang sekretaryo ng DepEd, di ba?
Oo, iba na eh.
Si Secretary Angara na. Kaya pwede nang ibalik yung mga tinanggal, yung honesty is the best policy.
Yes. Ang honesty is the best policy. Honesty is the best policy.
Kaya,
Kaya ang pangalan mo, walang H.
eh! Di ba? Eh, ito nga mga kabatang helmet. Malinaw na malinaw yan, Videographer.
Mm.
May disalignment sa paniniwala, sa prinsipyo, and sa values. Kaya, no, no kay VP Leni na mag-join sa isang political party na hindi sila parallel. Videographer.
Oo.
Sa prinsipyo, sa values, oo.
Yung susupal pa lang ka ng envelope na may lamang pera.
Uy, ah, grabe ang mga pagsupalpal ng mga envelope na yan.
Mm.
At yan ay isa sa mga pwedeng mabuksan during the impeachment trial.
Mm-mm. <gasps> Oh.
Kaya mga batang helmet, talagang kailangan talagang matuloy ang impeachment trial para sumingaw na ang katotohanan. Kasi kung wala ka naman tinatago, o bakit ayaw, bakit pinipigilan nyo?
Oo.
At least magkakaroon ng kaliwanagan yung mga pa-envelope sa DepEd, di ba?
Oo. Oo.
Yung mga confi funds, yung mga duffel bag na pinaglagyan ng pera ng mga winidraw, di ba?
Oo. Oo. Oo, eh 'di ba? Kayo naman mga marites, mahilig kayo sa mga teleseryeng drama.
Yes.
Oh, eto, true to life.
Yes! True story!
Mm.
Na aabangan natin tuwing hapon!
Oo.
<laughs>
<laughs> Woo!
O, di ba? Yung kay Erap eh.
Oo.
Inabangan ko talaga yun, Videographer.
Mm.
Talagang may mga rosebud, lumabas doon.
Oh.
Di ba? Yung mga pirma.
Wow, may roses.
Si Rosebud, hindi mo kailangan. Just,
Hindi, nakalimutan ko na yan eh.
mga pa-whistleblower that time. Pero yan nga, mga kabatang helmet ha.
Ah.
Nako, kung ako talagang tatanungin, dapat talaga matuloy ang impeachment trial na yan.
Oo.
Para, di ba, once and for all, kung wala ka naman tinatago, eh di, so be it, di ba?
Oo, dapat na nating makilala kung sino si Mary Grace Piattos!
Mary Grace Piattos! Tsaka si Erwin Ewan!
Ewan!
O, di ba?
Ewan talaga.
Tandaan nyo mga batang helmet, yung mga binigay na pera, kaperahan, dyan kay Mary Grace Piattos, pera natin yon. Hello?
Oo.
Di ba? Kung tayo makapagreklamo tayo sa mga kumpanya natin, sa mga HR natin na bakit ito lang sinusweldo natin, aba ito, dapat magreklamo pa rin tayo dahil pera natin yang nilustay!
Oo.
Oh.
Reklamo ka nga ng reklamo, mahal ang bilihin sa palengke, hindi ka makabili man lang ng kamatis, sibuyas, at puro Knorr cubes na lang ang sinasahog mo.
Oh. Di ba? Oh. Di ba?
Healthy ba yun?
Kaya, nako, i-comment nyo lang yan kung ano masasabi nyo.
Wala
At kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Videographer.
Yeah.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko <laughs> minsan sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhok nyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Huwag ka na maingay, huwag ka na maingay. Huwag ka na kulang pa ba yan?
Kulang pa to! Ayoko niyan.